So guys, guys, andito na tayo sa S M Store. So ano bang ginagawa pag andito tayo sa S M Store? Siyempre, pasok tayo. Ah, guys, dito na kami sa S M Supermart Store. So guys, lahat ng nakikita nyo yan, lahat ng nakikita nyo, kahit isa dyan, wala tayong bibilhin. <laughs> Diba? Pag pumasok tayo ng department store, isa lang ibig sabihin yan. Tingin-tingin lang hanggang mahilo. <laughs> Tingin-tingin sa mga paninda, tingin-tingin sa mga nagagandahang mga personnel, sales lady, salesman. Oo. Diba? Yan ang ibig sabihin pag pumasok ka ng department store. Tingin-tingin lang muna. At syempre, pagtapos natin dun sa pinakataas, baba naman tayo sa third floor. So, ganun pa rin. Gaya ng unang pagpasok natin, tingin-tingin pa rin. Hanggang tingin lang tayo. Basta pag pumasok tayo ng department store, tingin-tingin lang. Walang bibili. Okay, so yan oh. Yan oh. Yan. Yung dalawa na, wala naman bibilin din yan eh. Gaya rin natin yan. Walang bibilin yan. Oh. Diba? Oh, kahit itong anak ko, kahit magturo pa yan, tingin lang kami. <laughs> Tsaka na pag nagkapera, pag sumahod na tayo sa YouTube, sa Facebook, diba?
Diba dati dito tayo nung namili ng damit?
O yan. Kunyari, pili-pili, pero titingin lang yan. Tatanong lang yan eh. Hanggang tanong lang yan. Di naman talaga, hanggang tanong lang yan, di naman bibili yan eh. Wala kasi kami pera. <laughs> Alam nyo na. Pag pumasok sa department store, anong gagawin? Siyempre, iikot lang. Titingin-tingin lang hanggang mahilo. <laughs> At the same time, kapalamig. Mainit ang panahon eh. Nandito pala tayo ngayon sa mga sapatusan. Pambata at pangmatanda. So, hindi pa rin tayo bibili. Ikot-ikot pa rin. O, ayan o. Ang ganda na sa mga sapatos. O, ayan uli. Siyempre, pagtapos natin dito sa mga sapatusan, nandito naman tayo ngayon sa baba. Second floor naman. O, sila pa rin yung kasama ko. Tingin-tingin pa rin. Wala pa rin binibili. Yan. Pag pumasok sa department store, anong gagawin? Ikot-ikot lang. So, andito na tayo ngayon sa mga makeup. Mga makeup ng mga pambabaeng minsan lang gumanda sa habang buhay. So, yan. Yung mga makeup, lipstick. Yan. Para naman kahit paano gumanda, baka may sampling dyan, may free. O yan, o, free yan, o. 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 Hanggang tingin lang kayo. O.
Oh, oh. Papaganda. Ayan oh, libre yan. Walang ba- mga no, no budget. Makeup, free. Hmm. Oh, di ba? Libre na nga lang. Grab nyo na yan. Libre na yan. Ayan ano, testing yan. Oh.
Wala nga eh.
Ano, lipstick mo na.
Ay, ganito yung inano.
Oh. Oh. Oh, ayan, ang mga sombrero. Orlando. Diba, ang gaganda? Titignan lang natin yan. Bonnet. Wallet. Dami mga bago. Sinturon, wallet. Diba? Yan, syempre, pagtapos dito, dito naman tayo sa mga utensil. Mga plato. Syempre, may mga kaldero din dito. Kompleto yan, pambahay. Diba? O, di ba? Ang ganda. Titignan pa rin natin yan. Wala pa tayong bibilihin. Di ba? Ang ganda sa mata. Ang ganda sa mata. Wala lang, wala lang budget. O, di ba? Ang ganda. O, ayan o. Ayan, maganda yan. Saan ito, ito, ito? Opo, ayan, ito, ito. Ayan, opo, ito. Ayan. Oh, diba? Ayan. Oh, guys, oh.
Tara, tara, tara.
Okay, guys. Okay, guys. So, tapos na tayong pumuntang uh, S M Department Store at S M Store. So, lalabas na tayo.
Wow, flower. Flower the flower.
Diba?
Flower.
Oh.
Wow, dito tayo bibili ng helmet.
Diba, guys? So, nandito na tayo ngayon. Nakalabas na tayo. Ano?
Han, diyan tayo bibili ng helmet. Anong gusto, Han, anong gusto mong, anong gusto mong helmet dyan?
Oh, wala kaming binili. Ganyan talaga.